Good morning. Good morning. Itong umaga na to ay pupunta po tayo sa Rehabili sa aking spinal cord, guys. So nag-start po ako ng ano ngayon. Tapos pagkatapos mag-rehabili, dala ko na yung order. May order na naman kasi yung aking suki sa online. So katabi lang doon sa Rehabili yung post office. Kaya ayan, diretso na agad ako, nagbihis. Naligo, nagbihis, ayan. Nandito na tayo sa highway kasi yung oras ay medyo natagalan ako ng gising dahil hindi ako nakakatulog kagabi. Dahil, ayan, alam niyo na guys, hindi ko maintindihan yung pakiramdam ko. Ang hirap talaga pag may diabetes, guys. Hindi mo maintindihan kung maganda ba yung mood mo sa umaga, ano bang mangyari sa'yo, o hindi maganda yung mood mo. So, andito na pala tayo guys sa Rehabili. Ayun doon yung kulay brown, ayun yung post office. Nandito na tayo guys. Insakto. 2 minutes to go. Nandito. Ang daming palang naka-schedule ngayon. Ayan. Natapos na yung rehabili guys. Sa I4 na naman uli. Ang sakit ngayon araw na to. Kukuha, update lang ako sa mga bayad sa bangko guys. Ayan, tapos na. Nag-withdraw ako sa aking bangko para ibayad din natin sa ibang bangko yung ating winidraw na pera. Ibayad natin sa ating puhunan sa alahas at saka sa Philippine Food, sa ating Visa card. Dito. Sa likod lang kasi ng Rehabili yung post office. Ayan o. Ayan. So, ayun doon yung sasakyan ko kulay puti. Dito lang yung Rehabili guys. Oh, di ba?
Lakad-lakad din konti. Ayan. Puti na yung aking sasakyan, hindi na pula. Ayan. So, ay, pupunta tayo sa Fukuoka Ginko, doon sa Umi Machi tayo. Ang sarap, pero ang sakit siya ngayon ha. Parang uulan yata guys, oh. Bibilangin ko muna yung aking pera ibabayad guys. Kasi hindi ko pa na cut off yung kita natin sa buwan ng November. Yung ating tindahan, Philippine food at saka yung alahas guys. So kailangan ko muna siyang bibilangin bago ako magbayad sa ating mga bayarin. Billing natin guys. 21 kalapad, mahigit yung babayaran ko sa ating credit card. Tara na, punta tayo sa Omimachi kasi dito is Shimimachi to di Shimi City, Shimimachi Machi. Ano bang machi sa Tagalog? Shimimachi, Shimi City? Ah. Punta tayo sa Omi na lugar doon sa amin. Doon tayo magbayad ng Fukuoka Ginko, Fukuoka Bank. Ayan. So, uwi na tayo. Doon tayo, balik tayo sa daan natin. Pauwi ito sa bahay guys. Punta tayo ng Omimachi. Doon tayo magbabayad ng ating credit card sa Fukuoka Bank. Fukuoka Bank yan guys. Sa sunod, dentist na naman ako. Iyo. Iyo, iyo.
Ayan guys, last natin na destination. <laughs> Fukuoka Bank dito sa ATM sa harap ng ano, City Hall ng Omimachi. Uuwi na tayo kasi umuulan. Parang uulan. Ayun oh. Grabe ang ano oh. Itim oh. Uulan yata. Ayan yung City Hall namin guys oh. Dito ako naghuhulog sa aking mga bayaran. Pero nandun yung Fukuoka Bank, ayun kulay blue doon, pero mas ano dito eh. Ayan, nakabayad na po tayo sa Fukuoka Bank guys ng ating mga inutang. Nag-loan po ako sa aking mga puhunan guys kasi nagkumuha ako ng license sa aking jewelry shop ay hindi naman ano kasi maliit pa yung aking jewelry shop guys. Kaya sana tabangan ko sa Ginoo na mo lawak pa siya kagaya sa aking Philippine food. Bibili tayo ng flower para sa aking altar. Tapos meron siyang ano dito guys. Baka mayroon tayong makuha. Itatanim natin. 78. Yung pang salad ba guys, lettuce. Bili tayo nito para hindi na tayo. Ito yung lettuce pala oh. Ito yung sunny lettuce. Para hindi na tayo bibili ng salad-salad lagi guys. Tsaka ito masarap to oh. Bili tayo nito kasi mura lang to eh. Japanese green leaves. Pang salad, pwede din siya pang soup. Bili tayo. Ano to? Tamanigi. Onion dati. Ito, bili din tayo. Wag na tong broccoli kasi hindi ako naano ng broccoli. Masilan siya doon. Ano to? So, yan yung ating ano. Yan yung ating bibilhin guys. Bibili tayo niyan. Okay. Tapos lang natin nag-rehab. Bili. Ara. Ara. Ang ganda nito ah. Binta siguro to. Hindi. Hindi siya binta.
Hindi muna tayo ngayon na mag-ano ng mga mabigat. Yung mild lang kasi bagong ano lang tayo eh, rehabilitate. Kukunin ko ito sa aking, mahal siya guys oh. Sa aking front door. For, ano siya, for 498 yan. Mabilis eh. Mabilis pa naman siguro itong mamatay. Ayan, di ba? Kuha tayo niyan. At ito, Sakura Mint. Magkano to? 298. So, ito ay ano lang, dalawa lang nito. Sakura Mint. Yan. Tapos, kuha tayo nito. 200. Ano ba? Anong 200. 298 yan. 39, 60, 70. Mga 90 sa atin. Isa lang. Ayan. For the spirit of Christmas. Ano pa ba ang kukunin natin? Meron naman din palang ano, malaki-laki. Malaki-laki na. Kaso, 600. 600 mahigit. Ayan na naman si Alma. Pag nakakita ng halaman ay wala na talaga. Ito din maganda, mahal nga lang oh. Diba? Sana sa Christmas. Ay, bahala na. Yan lang ating kalagayahan guys. Wow. Ito din. Wow naman. Wow. Mahal nga lang siya guys oh. 39. Ang 100 yen ay 39. 39 times 4. A chickberry. Bili tayo niyan. Ito din maganda sa decoration oh.
Diba? Wala na si Alma. Wala na si Alma. Pero kita guys, oh. 98 yen. Kore suyoi to mo. Cucharitas. Wala ka, uy. Dumami siya, guys. <laughs> Ito siya. Kasi lagi tayong bumibili. So, iwas bumibili tayo. Ito na lang yung ating anuhin. Para ayaw niya magkuha. Pwede ito pang salad eh. 500 yen. Ayan. O, diba? Tapos ito. Pang salad. Isisit natin. Mahilig kasi ako sa salad, guys. Apat din. O, diba? Tapos na tayo sa halaman. Ito naman, bibili ako ng ano sa aking shower kasi nagsira yung shower namin, guys. Gabi na pala paglabas ko, guys, oh. Ayan ang aking nabili. Ayan. Isang lakad din mahigit. Ang bilis. Ang bilis ng pera sa Japan. Buti na lang. Ay, hindi tayo nagbabayad, guys. Card ng company ang binayad ko, guys. Di ba? Card. Card ang binayad ko, guys, dahil kaysa ginagamit niya sa ano, di ba? Casino. Dito natin na anuhin, guys. Bumili ako ng lamp. Ayan, oh. Papakita ko sa inyo. Kasi sa kwarto ko wala nang lamp. Snack muna ako, guys. Wala akong snack eh. Ayan, parang lumiit yung mukha ko, guys. Galing sa rehabilitation. Itong mukha ko, guys, ginano, no? Bagagi, binaliktad. Tapos dito din, binaliktad. Bak! Ay, yung dito, yung sa dibdib ko, nag-alala ko, baka mabali. At iba talaga pakiramdam ko. Tapos pag ganyan, ayun, baka ba magkamali, mabali na hindi na masauli yung liig natin. Yun ang iniisip ko dito. Yung ano, gaganon, ganon. Pag ganon, pat, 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 tumutunog, guys. Yung nakikita ko sa TV, sa Facebook.
Nagawa na sa aking katawan. Diyos ko. Ito nga eh, parang namamaga yung ano ko. Pero bukas nito maganda na naman yung aking katawan nito. Kagaya nung una natin. Ito pangalawa. Pangatlo ngayong ano. 4. Ayaw ko ng araw-araw. Parang na ano. Nagpawis ako ng malamig. Grabe yung ano, kinurinti din. Tapos yung ano, ganun yung massage. Tapos yung binali yung ano, yung binaliktad yung likod. Ganun, bush. Ah! Sumay baywang banda ang sakit. At saka dito guys, oh. Ginanon. Ginanon dito guys. Ang sakit mo eh. Hindi niya niya tuloy kasi oh, talagang sumigaw ako eh. <laughs> Nakahiga ganun. Tapos binalik ginanon. Ang sakit dito guys. Kasi ganun, nagganon na nga yung aking katawan daw. Oh. Ang proper. Grabe yung ano, so malamig ang panahon pero grabe ang pawis ko. Kasi nga daw yung katawan ko na gano'n na siya kaya. Ang proper daw na posture, ano ko daw, panin tayo ko, ganyan daw talaga eh. Para namang, ay, ang laki ng suso ko, oo, dozo, parang ganun naman, di ba? Eh, ganun. Ganun daw dapat yung aking proper pagtayo. Para naman ngayon, oh, sino ka dyan? Oh, malaking dibdib ko, ganun. <laughs> Kasi kaya masakit daw dito at dito napunta lahat. Masama talaga yung dito ko. Yung buto ko talaga, tumutunog guys. Diyos ko. Ayan guys, oh. Gusto ko ng tansan eh, yung acid. Minsan lang man tayo uminom to. Bawal to pero para naman tong orange eh. Yung sa atin royal, yung lasa niya. Kasi nauwaw ako at napagod. At least, ayan, ang binili ko. At least, natapos na tayo. Tapos na ako nagbayad ng mga billings ko. Mga bayaran. This month ulit, meron akong bayaran. Dalawang beses. So, matapos yung bayaran ko, ano, January, February. Ayan. Tapos, Pilipinas naman. Maghuhulog tayo ng ano kasi sa ROTC uniform sa aking estudyante. Nga, wala talaga tayong kita. Yung kita natin sa online, punta lang sa Pilipinas, bayad sa mga billings ko. Yan. At least kung meron tayong work, Nagutom ako, guys. Meron tayong work. Ano siya? Hindi magalaw yung ating pasahod. Kagaya noon, hindi magalaw yung ating sariling sahod. Ngayon, tambay tayo eh. Online lang ating trabaho. Masarap pa rin ang kanin. Tama na, uwi na tayo. Masarap pa rin ang kanin, guys. Init. Lumabas yung pawis ko. Kita nyo? Tapos, nag-iba yung aura ko, guys, oh. Hindi ako nagamit ng filter ngayon. Nag-iba siya simulang minamasahe na ako. Ayan, tumaas yung liig ko, guys, oh. Oh, tumaas yung liig ko, guys. Bumalik siya sa normal yung aking ano, liig. Fanta lang man to, guys, oh. Pero bawal to sa may diabetes. Pero kayo, pag may matagal na kayo sa diabetes, alam nyo na i-control yung katawan nyo. Pag mataas yung sugar nyo, hindi, ano lang, kain lang ng laga nilagang mga gulay, isda. Kailangan mo din kumain ng karne. Pero hindi yung maraming mantika niya. Tapos, pag mababa naman yung blood sugar nyo, ayun ang chance yan. Kaya ako uminom. Excuse. Bigay ako, guys. Grabe ang sakit. Mamaya matulog na naman ako nito. Sarap na naman ang tulog ko. Ano siya, guys, pag mababa yung blood sugar ko, ayun na. Iinom ako ng, <laughs> yan ang chance ko eh, pag mababa yung blood sugar ko. Chance ko kumain ng ano, ng aking mga bawal. Grapes. <laughs> Patatas, yung mga ganyan, mga pizza. <laughs> Spaghetti, yun. Kasi pag mababa yung ano, nahihilo ka din, guys. Yung nahihilo, pati yung bahay naiikot. Mababa yung blood sugar mo, malalaman mo. Kaya marunong po ako sa ano, mag-adjust sa sarili ko. Nasa awa ng Diyos, bumaba, bumaba na, bumaba. Kunti na lang, force, matapos ko to. Basta nandyan lang si Lord sa palagi sa akin, gumagabay. At gagabayan din natin sa pagda-diet. At ang yung ano, yung timbang ko pa, hindi ko pa mababa-baba. Pero okay na kasi, di ba? Diyos ko, oh, pawis, kita nyo, pawis ko, guys, oh. Tapos yun na, okay na yung aking aura. Sana tuloy-tuloy to, guys. Ayan, oh.
Grabe, hinila yung leg ko ah. Pachak! Ganon. Pachak! Tapos dito din. Pachak! Agoy, Diyos ko. Ay, first time ko sa buong buhay ko. Kala ko bali na yung mga buto ko ba. Masakit ngayon. Masakit ngayon ang rehabili ko ngayon. Napasigaw ako. Hindi niya tinuloy dito. Masakit. Siguro sa 4. Gaganunin niya to. Dito, sakit. Hindi niya tinuloy. Ah, ang sakit pala dito eh. Ganun. I-post kasi niya eh. Kasi nga dito daw na ganun. Eh, sa 4, gaganunin na naman. Ang sarap nga kunan ng ano, video sa loob eh. Kaso bawal siguro. 'Di ba? So hanggang dito na lang po tayo, guys. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nagsubaybay sa akin. Maraming salamat at sa mga bagong dumating na mga subscribers ko at sa mga nag-comment, nanood ng buo sa aking video ay maraming salamat sa inyong lahat. At huwag kalimutan po sa hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, pag wala kayong ginagawa sa buhay or hindi kayo busy, di ba? Oh, tingin-tingin din kayo ng YouTube. Ayan. Subscribe na lang din ako sa my right side sa notification bell. Ayan, i-click nyo na lang po at bago po kayo, after po nyo manood ng aking video, paki-like na lang po and comment sa inbox ko na eh, para malaman ko sa gustong sumuporta. Ayan, comment lang po para re-resbakan ko din kayo. Maraming salamat. Bukas uli, ito yung aking ganap ngayong araw na to. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Bukas uli. Bye-bye!